Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad kasunod ng pamamaril sa isang lalaki alas dose ng tanghali noong Martes sa Overview o I Love Dos, Kilometer twelve, Barangay Awang, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Kinilala ang biktima na si Richard Lendio, salesman ng food products at taga Central Katingawan, Midsayap, North Cotabato. Ayon kay Datu Odin Sinsuat Police Investigator Executive Master Sergeant Mohalidin Bayaw, nakatanggap sila ng tawag mula sa isang concerned citizen hinggil sa naganap na pamamaril. Agad rumispondi ang mga tauhan ng Datu Odin Sinsuat Municipal Police kung saan agad nilang isinugod ang biktima sa isang ospital sa Cotabato City. Sa kasamaang palad, nasawi ang biktima. Lumalabas sa paunang investigasyon ng P N P na nagpapahinga umano ang biktima nang lapitan nito ng hindi pa tukoy na salarin at binaril sa ulo. Hustisya naman ang sigaw ng pamilya ng biktima na ayon sa kanila, tinangay ang motorsiklo nito. Nabatid na papunta sana sa trabaho ang biktima, ngunit nagpahinga lamang ito sa overview. Ito ang unang kaso ng pamamaril sa bayan simula nang matapos ang halalan. Tiniyak naman ng P N P na hindi na masusundan ito at mapapanagot sa batas ang sinumang nasa likod ng krimen. Rufa Mokalid, N D B C, Bida Balita.